Guys, here another content. So nandito kami ngayon sa somewhere dito sa Barangay Agpanabat para puntahan yung kuweba na sinasabi nila. Kasi matagal na ako dito sa Romblon, parang I think magpo 15 years na, pero lagi ko lang naririnig na merong kuweba dito sa Barangay Agpanabat. So ngayon, nakiusap ako sa aming kapitbahay kung pwede samahan niya kami ni Kabady TV kung saan yan para makita namin kung ano ang meron dito. So ngayon nandito kami. Medyo masukal ang daan. Ito. Pa namin exactly, pero ay, may mga bato dyan. Tabi-tabi. Tapos ito oh, may nakita ko. Ayan oh. Ayan. May guling-guling. <laughs> Ay, ang galing. So ayan, dito tayo. Tabi-tabi po, makikiraan po. Tabi-tabi, makikiraan. Medyo masukal dito, mga Lods, medyo masukal. Ayan. Yan na ba yun? So, hindi namin matindog kung saan exactly. Pero may nakita ako dito. Ano to? Gano? Ito dito. Hindi kasi namin matindog talaga kung saan eksakto ang kuweba. Nandiyan na ba? Pero yan na yon. O, nandito sa baba. So, hindi pa namin exactly kung saan dito banda. Hindi pa namin alam kung saan eksakto dito banda. Eto kasi meron dito pero parang ano lang. Meron siya pero hindi diretso.